Ang hirap talaga kumita ng pera. Ultimo tuyo na, pinasok ng magripak. Eto, kinakagat pa ako ng langgam. Ang sakit na ng ano ko, oh. Namula na. <laughs> Namula na ang kagat ng mga langgam. Yeah. Yan guys, oh. Ang tuyo. Limang piso ang isa, ang isang repack. Yan guys, oh. Pag sa sampo, may free siyang isang ganito, isang plastic guys. Yan ha. <laughs> Buhay ng tindera, dati kusinera. Pag bumalik ng Saudi, kusinera. Ngayon, tindera muna. Okay. Aray ko. Ay, nako. Hinday. Ano po yan? Yan ha guys. Yan po. Kailangan nakaprepare siya. Oh, diba? Ano po yun? Kape po? May bus kape?
Ito mga anak mo?
Ay, hindi po, mga pamangkin po.
Kala ko anak mo eh.
<laughs>
Ha? Kasi kamo dalawa yung anak mo eh.
Ay, nasa abroad po yung isa, yung isa po nandun po sa, hindi po, mga pamangkin, tapos ako.
Ay, hindi sila. Sorry.
Oh.
Hindi ko alam.
<laughs> Lagi lang mga nakatambay dito.
Alawag mo tuwan tabo.
Ay, wambot, ay, yun, yun. Ay, tani Chong.
Ito ko na.
Ah, ah.
Ito po tayo. Ano pa po?
Agsisida kayo, Teo?
Ha?
Agsisida kayo, Teo, kumpuset?
Sagmama natin?
Magkano ito yung Great taste, twenty-two. twenty-two.
O mano, mano itataktan nung?
Oh. Ito na na. twenty-four, uh, twenty-two, twenty, forty-four, plus bali forty. eighty-four amin to.
twenty-four.
Ah, ah.
Ade ba kinga maris maris na ka mo nang?
Oh.
No sumampot ka lawans ko. Dugama.
Oo, sige, sige, siya.
Ag ag kwa ito yung grocery.
Ah.
Kaya lang then voice na daing iso ti kahit di balasan ko.
Invoice, ay, resibo?
Tapos pare kan dati na yun. Champo lang ka, asukar,
Resibo.
presyo, ganun.
Ah, sige, Chong. Oh.
Tapos, pangalan mo, then cellphone number di baba.
Ah.
Iso ti kahit di balasan ko.
Ay, awang problema na, Chong.
Doon kasi ako kay Narle bumibili.
Sige. Ah, go, gross. Ah, ah.
Kaya lang, kilala mo si Narle doon, no?
Oh, parang ano ko lang, Chong.
Oh.
Sige.
Ngayon, sabi ni Togo, kapi, itong ano mo, diyan, itakala gumatang kini Marison ko ano.
Ah. Ah, ni Lisa. Ah, ah.
Kaya pinapaliwanag ko sa daing.
Uwan, Chong. Oh, walang problema.
Kami na di balasan ko kung ano na. Wala gara. Papa, sabi niya, baka hindi mo alam, sabi niya kung paano hirap na mag, magano.
<laughs>
Hindi ako nagko-complain.
Oh.
Tinitignan ko lang, sabi niya, kung saan mo dinadala yung ano, yung binibigay ko sa'yo.
Aray ko, <laughs> yung binibili. Kung ganon.
Pakiusapan mo yung binibilan mo,
Ah, yung listahan.
yung kasparikan asukar, invoice, at the presyo na.
Ah, ah. Ito.
Tapos, yung pangalan nung kasakalay ko, Maris.
Ah, ah.
Doon sa baba, o yun.
Lagyan ko ng cellphone number. Ah, si Tata, kailangan niya? Oh, ito na kwan.
O sige nga, sampulan mo nga.
Ay, ati kasi nga pa.
Para maturuan kita.
Ay, ati kasi nga kwan, papelangan. Ah, sige.
Oo, maski na papel lang, walang problema.
Oo.
Kasi yan, isisat ko kasi tayo, patulog ko yung balasan ko.
Awan.
Na, na-strict yung balasan ko.
<laughs> Adino nga banday sunan siya.
Di Madrid.
Madrid. Mm. Mm.
Kaduada ni Mama da, kaya lang ni Mama da, nag-asawa sa balay.
Ay, sumalang.
Nag-asawa ti Hardinero. So, sabi ni, sabi nung anak ko, pabayaan mo na, ma, pa, sabi niya.
Siya na lang, ano.
Alam, guluhin mo si mama. Hindi, hindi ko naman ginugulo, sabi niya, yun ang gusto niya.
Oo. Oo.
Madi ka, madi ka nga gulo-gulo ko na kang kati allowance mo. Hmm, oray san nakikang ko na, damot ti, damot ti basit nga pension ko ko na.
Oh.
Hindi, bigyan kita. Nakaka, ko na, na, hindi ka kasi nanggugulo, Papa, sabi niya. Hindi ah, sabi ko, kasi yun ang gusto ni Papa mo, ni Mama mo, bakit ako manggugulo?
Hmm.
Hindi, di, Spain, Spain.
Ay, parehas siya. Ah, sige.
Madrid.